Grabe, dumi, no? Yan. Ito yung before. You know? Halos di makilala yung exhaust. No? Yan. Ito, malinis na. No? Yan, oh. Yan, malinis na yan. So, lahat ng gilid na yan, lilinisin pa natin yan. Oh, yan. Ito yung before. Then, check na yung after. Grabe yung carbon, no? Yan, no? Saan galing yan? Dito sa exhaust. Yan, dito. Yan, no? Pakita natin. Yan. Yan. Diyan galing yan sa exhaust. Yan. So, malinis na malinis na yan. No? Pakita natin, ilawan natin. Yun, no? Tagos na, no? Yung bakal. Ayan, no? Side by side. No? Kabilaan. Ito yung intake. Malamang yung intake, hindi naman nadudumihan yan, no? So, yung exhaust madalas, ito. Yan. Malinis na, no? Kita nyo yung bakal. Ayun. O, siyempre yan, sa muffler yan. O. Importante dyan kasi ito. Yan, no? Yan. So, dapat klarong-klaro, no? Yun, no? Tanggal na yung carbon. Ano yung carbon? Yun yung naghalong langis at sunog ng gasolina. No? Ayan, namuo siya. Gaano kataba. Grabe, oh. Yan. Isipin nyo na lang, nasa loob ng ano nyo to. Tapos kumalat na yung langis hanggang muffler. No? Yan. Yan yung senyales na ano, pagka yung motor mo is mahina hatak, namamatay-matay, or nag-uusok. Yan. Pag nag-uusok, yan. Lalo na kung matagal na, no? 7 taon, 8 taon, wala kayong pa-maintenance. Dapat nagpapa-maintenance talaga kayo every 3 years mostly. Sa mga fuel injector na motorsiklo. Okay, so ayan. Ito na siya. Ito na yung after. Ayan. Sobrang ano na, tinagaan nating linisin. Hindi naman sobrang linis, pero yung inside talaga, yan, malinis yan. Yung loob, no? Yan, malinis yan. Pero yung labas, ito, yan. Ginagrinder ko yan ng ano, yung brush type. Nililinis ko yan. Kasi nga sobrang dumi na eh. Isipin mo naman, 7 taon, no? Walang bukasan. So, grabe na yung alikabok, grabe na yung buhangin, nagdikit-dikit na, yung langis, sama-sama na yan. So, tinanggal ko, binuhay ko ulit, no? Yan yung hangin, yung airflow. Yan, yung butas na yan, tagos yan sa kabila dito. Yan, dito. Yun. Yan, dyan lumulusot yung hangin pagka ano kayo, nagda-drive kayo ng motorsiklo para Ano kasi to, yung motor ng Raider JFI, kapares ng mga luma, air coolant, no? Yung nagpapalamig sa kanila yung hangin pagka nabiyahe. Para nai-release nila. Kaya may mga guhit dyan na ganyan. Yan ang purpose niyan. Para yung init ay sumingaw sa labas, hindi mag-stay sa loob, para mapalamig niya yung makina, no? Hindi mag-overheat. Kasi kahit may langis yan, pwede pa rin mag-overheat yan. Kaya importante yung ganyan design, no? Engineer based na po yan. So yun lang, at tapusin ko na muna itong motor na to kasi galing pa to ng bulihan, no? At ayan, marami pa akong ayusin. So marami pa akong linisin at i-assemble ko pa. So abangan nyo na lang to at pagka natapos, <clears throat> pakita natin yung resulta, no? Na hindi na siya uusok. Alright? So ito naman yung after, no? Yan, no? Yeah, yun, no? Malinis na. Yan. Tagos na yan pag sinilip mo. Ayun, no? Okay. Then malinis din syempre yung labas, no? Hindi masyadong ano, syempre mga gantong tight corner, hirap na yung tools ko. So yan, kahit na yung ultrasonic, di naman kaagad matatanggal yan, no? Mahirap tanggalin yung mga ganyang ano. And try na rin ako ng ultrasonic. So yan, ganyan yung kalalabasan ng ano. So ginamit ako ng ano, steel brush na drill type para matanggal ko yung dumi. So ayan, ito na yung loob. Kita nyo naman, no? Labas, loob, malinis, no? Yan. So sure na binabayaran mo dapat ganito eh, di ba? Yung quality. So marami dyan kayong mahanap, no? Hindi lang sa akin. Meron dyan. So maraming gumagawa ng ganito, no? Yung dinedetalye yung mga gawa. So isang halimbawa lang to, yung cylinder head, kasi ito yung pinaka madumi. Ito yung nandito kasi yung ano, carbon deposit. So kailangan nyo matanggal yan. Then yun, susunod ko pa yung mga pyesa. Yun pa, isa-isahin ko pa yan. Ito yung natapos ko na at yan, pinakita ko lang, no, na talagang dinidetail cleaning ko siya inside and out, no? Importante natanggal natin yung dumi, nalinis natin kahit papaano. So masaya dapat yung customer pagka binalik niyo yung motor. Bukod doon, huwag niyo patungan extra service kasi kasama yan dapat eh. Pagka nagbaklas tayo, linis, no? Hindi gasolina. Pag gasolina, hindi yan kayang tanggalin. Maniwala kayo sa akin. Ilang beses na ako sumubok niyan, gasolina, kung ano man yung mga produktong na-try ko na, ang dami na, iba-iba na. Sa dami ko ng ginawang motor.
Pinaka the best niyan talaga, degreaser. Ngayon, yung degreaser ko, ayan. Marami pa akong available, ayun, oh. Ayan. Marami pa akong available sa mga gusto mag-avail. So, PM nyo lang ako. Ayan. Pwede nating i-ship sa inyo. Pwede nating Lalamove o <clears throat> JNT, kung ano man yung ano nyo. Kung gusto nyo mag-bulk order, pwede rin. No, effective po yan. Matagal ko na ginagamit yung degreaser na yan. Subok ko na yan. All around po yan. Then, hindi yan nasusugat yung kamay. Hindi rin po yan nakakaano sa kamay. Ayan, oh. Oh, hinuhugasan ko pa yung kamay ko mismo ng degreaser. No? Oh, laging malambot yung kalyo ko. Lagi nga akong ano eh, no? Kakaroon ng minor na sugat kasi nga malambot yung daliri ko dahil sa degreaser. So, yan. Napaka-effective niyan. Hindi sa makina, sa kadena, sa rayo, sa rim, sa mags, sa brake, sa caliper, whatsoever, kung ano man yung linisin sa motor, sa chassis, sa wiring, maglilinis kayo pag binuksan nyo, lahat. So, all around, no? Non-toxic at saka alkaline base yung aking degreaser. No, nai-ano ko na yun dati. So, panoorin nyo na lang doon paano ko ginamit sa makina. Then, ito yung isa pang resulta. So, wala po akong asido dyan, no? Hindi ako nagamit ng asido. Dati, gumagawa tayo yung ginaya natin kay Clinica Moto na DIY degreaser. So, tinigil ko na po kasi nga medyo nagpupulbos, no? Nagkakaroon ng pulbos. Although kasi DIY yun. Yun yung sa mga gusto makatipid, pwede yung sundan. Nandun pa rin sa vlog ko yan, hindi ko inalis. Kung gusto nyo gumawa ng sarili nyong DIY degreaser. Ito naman po ay ano, itong degreaser to is alkaline base at very very safe sa health natin. So hindi siya mabaho, hindi rin siya masakit sa kamay, at hindi rin nakakasira ng pyesa, nililinis niya lang. Alright, so yan. At sa mga gusto mag-avail, degreaser, PM nyo lang ako. Okay? Usap tayo. Yun lang, JGA HUMBLEWORKS. To God be the glory.